Exciting weekend, guys. Marami akong naka-line up na gagawin. Uh, good evening sa inyo, Rebisco, The Mind. X L Baling, Balingsungay Vlogs. Shout out. Mega Love shout out! X L Balingsungay. Tama ba? Ganun ba ano? <laughs> Ganun mag-shout out ah. Ito, magandang question to. X L Balingsungay Vlog, sir. Damaging po bang twenty-two cal? Basta sa upper torso patatamaan. Alam nyo, napaisip tuloy ako eh. Ano kaya, gawa rin ako ng videos na ano, tetestingin natin yung damage ng mga yan. Pagpunta ko dun sa property. Siyempre, hindi mo yan magagawa sa mga regular na gun range eh. Dapat meron kang lupain. Dadala ako dun. Kaso, pag ganyan kasi ano, maano yung extensive yung preparation. Alam mo ba yun? Yung camera, kailangan naka-tripod yan. Tapos, at least dalawang tripod, dalawang camera para hindi sayang yung shots. No? Babaril tayo ng karne or isang buong manok. Siguro gano'n na lang, isang buong manok. Babaril ako ng isang buong manok. Gusto kong tumesting ng ano eh. Gusto kong tumesting ng twenty-two L R at saka ng airgun, airgun na twenty-two. Yung, hanapin ko yung pinakamalakas kong twenty-two dito na airgun. Tignan natin yung damage sa meat. Okay, lalagyan natin ng patong ng claw. Alam, na, alam ko nakita ka ng mga ganyang video sa YouTube, pero mga Amerikano gumagawa, di ba? Wala pa ako nakitang Pilipino. Um, ayan,